Sarado yung bahay ko, kumatok yung kapitbahay kong lasing. Nakita mo yun na may kausap ako. Ayun, oh. Kaya mga tao talaga, mga inggitero sa buhay, ay manahimik. Pag lasing na, dapat tutulog na. Ayun, oh. Istorbo pa, nagtitrip pa. Dami-dami talagang ano ako papagtripan. Tingnan mo, nakita mo sa likod, oh, nakahubad na yan, oh. Ang tinding trip niyang lintik na yun, eh. Nakakabusit lang, buti nakapagpigil lang ako. Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo, nagtitrip pa sa labas, ah. Tingnan mo, lasing na lasing yung lalaki na yan, eh. Ayan, oh. Ayan, oh. Nag-aangas pa yan, eh. Ayan, oh. Lasing na lasing na yan, nagtitrip pa yan. Ito mga kapitbahay talaga, wala na sa hulog pag nakainom. Pag pinatulan, kung itutusin nga, trespassing din yan, eh. Yan, oh, yan pa, siya papagit-galitan, oh. Buti nga, nakapagpigil lang talaga ako sa sarili ko, eh. Ito yung mga kapitbahay ko, mga idol, kung alam mo lang. Magaling yan sila sa kasinungalingan, eh. Pero pagdating sa ano, wala silang mapakitang ebidensya. Pag nagkaanuhan kami, i-deny nila, eh. Mabuti nga, nakuha na ng CCTV. Ito, yung kapitbahay kanina.